Hi! Ako nga pala si Teacher Cristel, ang inyong guro sa Edukasyong Pagpakatao. Handa na ba kayong matuto ngayong araw? Magaling! Kaya
Handa na ba kayo?
Magandang umaga, mga bata. Kumusta ang bawat isa sa inyo ngayon? Ay natutuwa na makita kayong lahat na masigla at handang matuto ngayong araw. Sana ay puno rin ng positibong kaisipan ang ating araw. Tayo magsimula. Siguraduhin nating maayos ang ating mga upuan at ang ating mga lamesa. Ihanda rin ang inyong notebook, ballpen, at module sa Values Education. Dahil ang ating aralin ay tungkol sa sama-samang panalangin ng pamilya, simulan din natin ang ating klase sa isang maikling panalangin. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo. Amen.
Panginoong naming Diyos, salamat sa biyayang ito at pagkakataon na magtipon-tipon kami. Inaalay namin sa inyo ang aming klase. Bigyan mo kami ng karunungan at pangunawa habang nag-aaral. Palakasin ang aming pagkakaisa at pagkakaibigan. Gabayan mo po ang aming mga guro sa pagtuturo. Ipinagkakatiwala po namin sa iyo ang bawat araw na aming tatahakin. Amen.
Ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo. Amen. Ngayon naman, tatawagin ko ang bawat isa upang malaman kung sino ang naririto sa klase at sino ang absent. Kapag tinawag ko ang inyong pangalan, sabihin lamang ang present ng may ngiti. Nandito ba si Aladad? Present siya. Barquez. Okay. Cruz. Diaz. Si Fuentes. Nandito ba si Fuentes? Si Oronan. Si Talakay. Present, si Talakay. Halos sa inyo ay narito ngayong araw. So magandang gawain to na sana araw-araw kompleto kayo. Palakpakan natin ang isa't isa. Bago tayo magpatuloy sa ating bagong aralin, sino muna ang alala sa ating aralin noong nakaraang linggo? Yes, Mark? Tama! At paano nyo ito na ipapakita ang pagmamahal sa inyong pamilya?
Napakagaling! Kaya talaga ang unang lugar kung saan natututo tayo ng pagmamahal at paggalang. Kaya naman, ang ating bagong aralin ngayong araw ay konektado pa rin dito. Ngayong araw, pag-uusapan natin ang isa sa pinakamagandang paraan na nagpapakita ng pagmamahalan at pagkakaisa sa pamilya. Ito ay ang sama-samang panalangin ng pamilya. Tingnan niyo ang nasa larawan. Ano ang ginagawa ng pamilya dito? Tama! Ang panalangin ay isang paraan ng pakikipag-ugnayan natin sa Diyos at paraan din para mapatatag ang samahan sa loob ng tahanan. Kaya ngayong araw, alamin natin kung bakit napakahalaga ng sama-samang pananalangin at paano natin ito maisa sa buhay. Handa na ba kayong matuto? Magaling! Simulan na natin ang ating aralin tungkol sa sama-samang panalangin ng pamilya. Tingnan niyo ang nasa larawan sa harap. Ano ang nakikita niyo? Tama! Sa tingin niyo, ano ang nararamdaman ng pamilya habang sila ay nananalangin? Magaling! Ang panalangin ay hindi lang basta salita. Ito ay isang paraan ng pakikipag-ugnayan sa Diyos at pagpapakita ng pagmamahalan sa ating pamilya. Ngayon naman, basahin natin ang talata mula sa Genesis chapter 1, verse 26 to 28. Sino ang gustong magbasa? Okay, Michael, pakibasa. Magaling! Ayon sa talatang ito, nilikha tayo ng Diyos ayon sa kanyang wangis. Ibig sabihin, tulad niya, tayo ay dapat magpakita ng pagmamahalan, pagkakaisa at pananampalataya. Paano nga ba natin maipapakita sa pamilya ang ganitong katangian? Yes, Jane? Mahusay! Iyan mismo ang ating paksa ngayon. Sama-samang panalangin ng pamilya. Ngayon naman, pag-usapan natin ito. Ano nga ba ang panalangin? Tama! Sa pamamagitan ng panalangin, na ipapahayag natin ang ating pasasalamat, paghingi ng tawad at mga hiling natin sa Diyos. Ngayon, bakit kaya mahalaga ang sama-samang panalangin ng pamilya? Yes, Rika? Bakit nga ba mahalaga ang pagsama-samang panalangin ng isang pamilya?
Napakagaling! Bigyan ng isang palakpak si Rica. Napakagaling, Rica. Ang panalangin ay nagbibigay lakas ng pamilya lalo na kapag may pagsubok. Ang pamilya na sama-samang nananalangin ay sama-samang nagtatagumpay. Naaalala niyo pa ba noong nakaraang linggo? Niyanig tayo ng isang malakas na lindol. Ano nga ba ang ginawa natin? Tayo ay nananalangin ng matimtim na sana hindi lumakas ang lindol at nananalangin tayo na sana lahat tayo ay nasa ligtas. Ngayon naman, ano kaya ang mga dahilan kung minsan hindi nakakapagdasal ng sabay-sabay ang pamilya? Tama kayo. Pero may mga paraan pa rin para mapanatili ang pananalangin. Halimbawa, kahit maikling dasal bago kumain o group prayer bago matulog. Ano nga ba sa inyo ang ginagawa pa rin hanggang ngayon sama-samang nananalangin bago kumain? Wow! Magandang tingnan or napakagandang malaman na lahat pala kayo ay ginagawa pa rin ito. Ito ay isang magandang paraan upang tayo ay magpasalamat sa lahat ng bagay na ating natatanggap. May mga dahilan naman kung bakit hindi nakakapagdasal ng sama-sama ang isang pamilya. Una, magkaibang prioridad ng bawat miyembro ng pamilya. Sa bawat tahanan, may iba't ibang tinig. Iba-iba ang iniisip, iba-iba ang pinapahalagahan, ngunit sa kabila ng lahat, iisa ang layunin. Ang magkaroon ng maayos, masaya at matatag na pamilya. Ito ang pangalawang dahilan. Kawalan ng tiwala sa Diyos at hindi nasasagot ang dasal. May mga sandali sa ating buhay na tayo lumuluhod, nagdarasal ng taimtim, humihiling, umiiyak, umaasa. Ngunit sa katahimikan ng langit, walang sagot. Doon nagsisimula ang ating tanong, naririnig pa ba ako ng Diyos? Paano kung hindi niya ako pinapansin? At sa dami ng bakit, minsan, nawawala ang tiwala. Kaya dito, nagsisimula ang kawalan ng tiwala natin sa Diyos. Kaya isa ito sa dahilan kung bakit hindi na nagsasama-sama ang isang pamilya sa pananalangin. Ikatlong dahilan naman ay ang pagkanya-kanya dahil sa media at teknolohiya. Sa modernong panahon, ang teknolohiya at media ay naging bahagi na ng pang-araw-araw na buhay. Mula sa pag-aaral, trabaho, libangan hanggang sa pakikipag-ugnayan, halos lahat ay konektado na sa mga gadget at social media. Bagamat may mga benepisyo, ito sa mga pangunahing dahilan kung bakit unti-unting nawawala ang Ang sama-samang panalangin sa loob ng pamilya. Dahil dito, hindi na sabay-sabay ang panalangin. Kung meron man, ito ay sariling dasal na kadalasang minamadali o minsan nakakalimutan na. Kaya tinatawag natin itong pagkanya-kanyang panalangin. Ito ay isang senyales na nawawala ang sama-samang espiritual na ugnayan ng pamilya. Nagiging personal na lamang ang panalangin, imbes ito'y maging pagkakataon ng pagkakaisa at pagbubuklod. At ang panghuling dahilan naman ay ang kakulangan sa oras. Sa panahon natin ngayon, isa sa mga pangunahing dahilan kung bakit hindi na nagsama-sama ang pamilya sa pananalangin ay ang kakulangan sa oras. Sa sobrang dami ng mga gawain at responsibilidad ng bawat miyembro ng pamilya, nawawala ang pagkakataon para magtipon-tipon at sabay-sabay na manalangin. Ngayon naman, gagawin natin ang gawain 2. Sa inyong worksheet, isulat ninyo ang dalawang hamon na nararanasan ng pamilya sa pananalangin at ano ang posibleng solusyon. Bibigyan ko kayo ng 10 minuto upang gawin ang gawain 2. Okay? Ang inyong oras ay nagsisimula na. Ang gagaling ng inyong mga ideya. Ipinapakita na gusto ninyong maging bahagi ng sama-samang pananalangin sa inyong pamilya. Batay sa ating napag-aralan, ano ang natutunan niyo tungkol sa sama-samang pananalangin?
Okay, tapos na ang inyong oras. Ngayon naman, sino ang gusto magbahagi ng kanilang sagot? Yes, Jen? Magandang ideya yan. Ang mahalaga ay bukal sa puso ang panalangin natin at ginagawa ito ng may pagmamahal. Galing! Give a round of applause, everyone. You did great performance. Ngayon naman, upang mas malaman natin kung gaano nyo naiintindihan ang ating aralin, tayo ay magkakaroon ng isang quiz gamit ang isang Kahoot app.
Isang maikling quiz gamit ang Kahoot app. Magsisend ako ng link at pakiclick ang link na iyon.
Magsisend ako ng link at pakiclick ng link ng aking isisend upang makapasok sa ating Kahoot. Sa gawaing ito, tama o mali lamang ang inyong pagpipilian. Mayroon tayong 10 items. Kuhanin niyo ang inyong cellphone o laptops ng Kahoot ang game team makikita sa ating screen. Kung nakapasok na kayo, ilagay lamang ang inyong screen name o nickname sa Kahoot game.
Pangalan at hihintayin ko ang lahat bago tayo magsimula.
At hihintayin ko ang lahat bago tayo magsisimula.
Basahin mabuti ang bawat
Basahin mabuti ang bawat pangungusap at sagutan ito ng tama.
Takdang aralin. Pamagat ng gawain na ito ay ang kamay ng panalangin. Panuto. Isulat sa mga daliri ng kamay ang mga kasapi ng pamilya at mga ipapanalangin mo para sa kanila. Maaaring magdagdag ng isa pang kamay kung kinakailangan ayon sa bilang ng mga kasapi ng iyong pamilya. Sa gitna ng kamay, isulat naman ang mga panalangin mo para sa ibang tao at sa iyong pamayanan.
Bilang pagtatapos, Tandaan niyo ito, ang pamilya na sama-samang nananalangin ay sama-samang nananatiling matatag. Ang panalangin ay hindi lang salita, kundi buhay na patunay na pananampalataya. Ngayon, magtapos tayo sa isang maikling panalangin para sa ating pamilya. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo. Amen.
Panginoon, kami ay nagpapasalamat sa magandang araw na kami ay nagsama-sama upang matuto. Kami po ay humihingi ng inyong gabay upang maunawaan namin ang aming aralin. Ito po ang aming dalangin sa inyo, Panginoon. Amen.
Ng Espiritu Santo. Amen. Maraming salamat, maraming salamat mga bata. Naway marami kayong ngayong araw at pagpalain sana kayo ng Diyos sa bawat araw na inyong lalakbayin. Maaari na kayong umuwi.